Alcohol versus soft drinks, alin ang mas mapanganib? Maraming mga uri ng mga inumin na maaaring gumawa sa atin ng isang mundo ng mabuti. Ngunit may ilang mga inumin na gawa ng tao na likas na gawa ng tao, at may higit na mga demerits kaysa sa mga merito pagdating sa ating kalusugan. Mayroong matagal na debate tungkol sa mga merito ng iba't ibang inumin, kabilang ang mga soft drink at alkohol. Alin ang mas malusog na pagpipilian? Sa simula, hindi natin maiiwasan ang isang masarap na inumin sa panahon ng mga pakikipag-ugnayan sa lipunan, kaya makabubuting gumawa tayo ng mas malusog na pagpili. Narito ang mga detalye tungkol sa mas malusog na pagpipilian sa pagitan ng alkohol at malambot na inumin. Isa. Kilocalories. Ito ay isang kilalang katotohanan na ang parehong alak at malambot na inumin ay may maraming kilo na calorie na may isang cola na naglalaman ng higit sa one thousand kilojoules gaya ng pagkakakilala sa kanila. Gayunpaman, ayon sa parameter na ito, ito ay isang mas malusog na pagpipilian kung pipiliin mo ang mga soft drink dahil kahit na pareho silang may parehong dami ng mga calorie, ang isa ay may posibilidad na uminom ng soft drink sa mas mabagal na bilis, na nangangahulugang mas kaunti ang iyong pagkonsumo ng ito. Kapag nagsimula kang uminom ng alkohol na inumin, malamang na uminom ka ng higit pa sa mga ito at mas mabilis. Gayun din, ang alkohol ay nagpapagutom sa iyo, na nagpapahiwatig na sinimulan mong abutin ang iba't ibang uri ng merienda at iba pang hindi malusog na pagkain. Sa ganitong mga kaso, malamang na tumaba ka ng mas mabilis kung pipiliin mo ang alkohol sa bawat oras. Hindi talaga ito ang mangyayari kapag pinili mo ang mga soft drink. Dalawa. Mga lason. Ang paraan ng paggawa ng alkohol ay tumitiyak na nagdadala ito ng maraming lason, na hindi maganda para sa iyong atay at puso sa katagalan. Ang mga lason na ito ay madaling makabara sa iyong mga arterya at lumikha ng mga komplikasyon para sa paggana din ng atay. Tatlo. Glycemic Index. Ito ang bilang na ibinibigay sa antas ng insulin resistance sa isang inuming pinili. Para sa alak, ang glycemic resistance ay mas mataas, na nangangahulugan na ikaw ay may mas mahusay na insulin resistance kumpara sa iba pang mga soft drink, na mataas sa sugar content. Sa makatuwid, ginagawa nitong isang lubhang hindi malusog na pagpipilian ang alkohol, na maaari ring magresulta sa diabetes sa katagalan, kung ang isa ay iniinom nito ng labis.
Apat. Nutrisyon. Mula sa nutrition point of view, ang cola at iba pang soft drinks ay ganap na walang nutritional value dahil ang naprosesong asukal ay isa sa mga pangunahing bahagi. Ito ay magbibigay ng pagtaas sa pag-agos ng lason sa katawan at magpapababa sa insulin resistance, na nagiging dahilan upang ikaw ay madaling kapitan ng mga sakit tulad ng diabetes. Kaya naman, magiging mas malusog na magkaroon ng serbesa kaysa cola dahil mayroon itong maliit na halaga ng protina dahil sa mga sangkap na ginagamit kapag ito ay tinimplahan para sa pagkonsumo. Mayroon din itong kaunting antioxidant at potassium. Kung nais mong pag-usapan ang tungkol sa anumang partikular na problema, maaari kang kumonsulta sa isang general physician. Disclaimer, ang nilalamang ito kasama ang payo ay nagbibigay lamang ng generic na impormasyon. Ito ay sa anumang paraan ay hindi isang kapalit para sa isang kwalipikadong medikal na opinyon. Palaging kumonsulta sa isang espesyalista o sa iyong sariling doktor para sa karagdagang impormasyon. Hindi inaangkin ng L C T ang responsibilidad para sa impormasyong ito.